Kalbo na ang mga puno, guys. Yan, mga kalbo na sila. Oh. Yung aking halaman, wala nang bulaklak. Yan. Maulap yung ano, oh, kapaligiran, oh. Yan, oh. Oh. Ang daming linisin, oh. Ano naman? Mga laglag na mga dahon. <clears throat> Yan, mga dahon. Yan, tingnan niyo yung aking rose. Kalbo na. Oh. Kalbo na yung aking rose. Yan, kain tayo guys. Almusal. Palamanan natin. Yan. Kain-kain tayo. Almusal. Tinapay na ito malutong. Yan. <laughs> Yan, malutong. Kain tayo. <laughs> Kain, kain tayo. Malutong.